Na di umano, ipinatawag daw po ng pamunuan ng MTRCB ang McDonalds Philippines at si Vice Ganda.
Muli na namang nahaharap ngayon sa kontrobersya si Vice Ganda at sa pagkakataong ito, nadamay pa ang isang sikat na fast food chain na McDonalds. Ayon sa kumalat na balita sa social media, di umano ay ipinatawag daw ng pamunuan ng MTRCB sa pangunguna ng chairman nito na si Lala Sotto, si Vice Ganda at ang McDonalds. Dahil sa inilabas na bagong commercial ng McDonalds kung saan kinuha nilang bagong endorser si Vice Ganda. Ayon sa balita, hindi raw kasi nagustuhan ng MTRCB ang tila mahalay na pagsubo ni Vice Ganda sa manok. Cristy Fermin umalma sa naturang balita. Hala, bakit? Totoo ba ito? Panoorin ang buong detalye.
Wala po akong kinalaman dito. Yung Christy po niya, pinalitan lang po ng I, yung
Lumikha ng ingay sa social media ang bagong commercial ng sikat na fast food chain na McDonalds matapos nilang ilabas ang kanilang bagong commercial kung saan kinuha nila si Vice Ganda bilang kanilang bagong endorser. Mapapanood sa nasabing commercial si Vice Ganda na sinusubo nito ang chicken. May isang social media page ang nagpakalat ng balita kung saan di umano ay hindi raw nagustuhan ni Lala Sotto at ng kanyang ahensya na MTRCB ang ginawang pagsubo na naman daw ni Vice Ganda sa manok sa bagong commercial ngayon ng McDonalds. Ayon pa sa kumalat na balita, pinatawag daw ng MTRCB sina Vice Ganda pati na rin ang McDonalds para pagpaliwanagin at posibleng mahaharap na naman daw sa suspensyon si Vice Ganda at ang kanyang bagong commercial sa McDonalds. Inalmahan ito ng kampo ni MTRCB Chairman Lala Sotto. Ayon sa inilabas na pahayag ng MTRCB, nakarating daw sa kanilang tanggapan ang naturang balita at nais daw nilang ipaalam sa publiko na wala itong katotohanan at pawang fake news lamang. Para sa agarang paglathala, ika October 29, 2023, MTRCB nagbabala sa publiko mag-ingat sa fake news. Pinabulaanan ng Movie and Television Review and Classification Board, MTRCB, ang mga post sa social media na nagsasabing ipinatawag ng board ang isang kilalang personalidad na lumabas kamakailan sa isang television commercial ng isang fast food chain. Ang mga paratang na ito ay may masamang hangarin at walang katotohanan. Sa panahon ng digital age, mahalaga na tiyakin kung tunay ang mga balita at maging mapanuri sa iba't ibang sources ng impormasyon bago ito ipamahagi. Ipinapakita ng insidenteng ito ang kahalagahan ng media literacy at critical na pag-iisip. Patuloy na sumusuporta ang MTRCB sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. at sa Presidential Communications Office o PCO sa kampanya nito laban sa disinformation at misinformation. Naniniwala kami na dapat nang wakasan ang fake news at hayaan na ang katotohanan ang maghari. Naglabas din ng reaksyon hinggil dito si Cristy Fermin dahil ginagamit daw kasi ang kanyang pangalan ng iba't ibang pages sa social media para magpakalat ng mga pekeng balita.
Ang nagpalutang po ng napakalinaw na fake news ay may handle na Anima Cristy Fermin. May blue check po ito sa Twitter. Yung dati wala po akong kinalaman dito. Yung Cristy po niya, pinalitan lang po ng I, yung Y, pero Cristy Fermin po ang kanyang ginagamit.
Kaya huwag daw itong paniwalaan. Samantala, naging matagumpay ang pagbabalik sa ere ng programa nila Vice Ganda na It's Showtime matapos itong suspindihin ng MTRCB sa loob ng 12 days dahil sa pagsubo nila Vice Ganda at Ion Perez ng icing ng cake.
Tapos na yung 12 days na namiss natin ang isa't isa. Comebacks is reals. Sa amin, comebacks is real. It's real.